Okay, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ay, meron po ba kayong mga ganito na mga bougainvillea? Ah, kahit nabuhay ninyo sa cuttings o kaya nabuhay sa ninyo sa I C U, pero talagang matumal sa paglaki, ganyan. Sa loob ng twenty days gagawin natin na ganito kalaki. Ah. Mga twenty-eight days lulusog na ng ganyan kasi marami yung mga bougainvillea natin na nagiging bansot, mahinang lumaki, di ba? Ayan ang isi-share ko sa inyo kung paano ang ating gagawin. Ah, kung direct ninyo na ginawa na ganito, siyempre may nabubuhay tayo na mga cuttings, kahit direct, kaya lang ah, kukunting porsyento ang nabubuhay. Mas maraming porsyento nabubuhay sa I C U. <clears throat> Ayun din, papalakihin din natin agad kahit direct nyo ito. Pero isasample ko muna sa inyo yung kung, kung I C U ang ginawa ninyo. Kasi pag I C U ganito, tuturo ko sa inyo yung magandang pamamaraan para lumaki agad, hindi mabansot. Kapag ka, kunyari ganito, sample lang ito ha, kunin ko lang, ito, kunin ko lang ito, dali lang, tanggal yung kutsara. Kasi mali-, maliit pang butas, di ba? Nailabas na namin yung ano. Oh, ganda pa pala ito, chili orange saka opal flame. Pagka may ugat ng ganito, siyempre papasingawan na natin, di ba? Sabi ko nga sa isang video ko. Ngayon, pag tinanggal na natin sa plastic, yung talagang nakasingaw na siya ng husto, siyempre ililili muna natin yan. Kasi yung iba, nababansot o kaya eh, yung iba hindi nagtutuloy pag hindi natin alam, di ba? Ganon. Siyempre ililili muna natin ng mga one week ito sa lilim. Kunyari, nailabas na natin dito sa plastic, one week natin na ilililim. Ah, pagkaraan ng one week, unti-unti na natin siyang sasanayin sa init. Yung umaga, naiinitan na siya ng, ng direct na. O sa hapon, hindi na siya naiinitan, hindi masasanay na siya. Pag sanay na sanay na siya sa init, uh, two weeks, para mapalaki natin agad ito, pwede na natin abunuhan. Pakita ko sa inyo. Susuli ko lang dito ah, kasi kuwan ito, hindi pa panglabas. Maliit pa lang yung butas nitong plastic eh. Nakita nyo, may hamog pa oh. Bago nyo ilabas na ganito, yung wala na siyang hamog. Malaki na yung butas niya, di ba? Tuturuan ko kayo para yung mapalaki nyo na agad yung mga... Kasi may marami na ko-comment din sa akin na mabagal lumaki yung mga sa kanila na cuttings. Ang liliit daw ng dahon, ganito oh. Kaliliit ang dahon.
Ah, siyempre, pag binuhay natin sa cuttings, hindi maselan, no? Hindi na tayo magpapasingaw, direct na. Madali na siyang painitan. Kunyari ganito, ayaw lumaki. O, kahit na binuhay natin ito sa I C U, parehas lang din. Number one, pagka two weeks na napainitan na ninyo, hindi nyo po pwedeng abunuhan ng hindi pa siya sanay sa init. Mahina pa kasi siya. Kunyari, kagaya dito, yung bagong labas dito sa plastic, hindi pa nyo pwedeng abunuhan yan. Sasanayin nyo muna kasi maselan pa yan. Baka sa halip na gumanda, matsugi pa, di ba? Pag ganito, sanay na, abunuhan lang natin ng ammonium sulfate. Pinakamaganda kung ammonium sulfate ang iabono natin kasi ito, uh, kayang-kaya ng mga maliliit na bougainvillea. Kahit anong halaman, yung mga maliliit. Tamang-tama siya. Lalagyan lang po natin ng konting-konti lang sa gilid niya. Kahawakan lang natin na ganyan. Ah. Lalagay lang natin dyan. Yan, ganyan lang karami. Pwede nyo lagyan dito ng sulfate, ammonium sulfate, every fifteen days. Kunyari, nilagay nyo ngayon. Siyempre, fifteen days yan, talab na talab na yan. Eh, nakukulangan pa kayo sa lusog. Pagdating ng fifteen days, lagay nyo na naman ng ganyan din karami. Ganyan lang karami, oh. Hahawakan nyo lang. Huwag naman masyadong marami ilalagay ninyo. Pero kahit medyo madami ng konti, kasi ammonium sulfate ito, hindi makakasama. Yan. Lagyan natin ng abono. Didiligan lang po natin agad. Konti lang. Sakto lang na malusaw siya. O, ganyan lang, okay na yan. Siyempre, sa loob ng fifteen days hanggang twenty days, ganito na siya kalusog. Oh. Makikita nyo yung magiging laki niya ganito. Inabot siya ng twenty days, ganyan na siya. Diba, lusog. Pagkara ng ganito, pwede nating iripat pagka ganito nakalaki. Eh, dito pa lang tayo nagbuhay sa uh, pot na to, di ba? Mahirap na mairipat yung ganito kaliit, oh. Ah, medyo delikado pa. Dapat bago tayo magripat, ganito na siya. Papakita ko na rin sa inyo yung pagre-repat. Tanggalin lang natin yung ano, Roma. <clears throat> Ganito lang po yung pagre-repat. Lagyan natin ng konti na lupa. Para mas mapalaki na naman natin agad. May damo pa. Gaganyanin natin ng konti, oh, para hindi sumabit. Oh, yan. Nakita niyo ang ugat, ang dami, oh.
Yung lupa natin, rice hull. May halong garden soil. Bilis lang magripat, ano? Babalik ulit natin yung pangalan niya. Mahirap mabenta pag walang pangalan eh. Hihintayin mo pong mamulaklak bago ka makabenta. Yung iba kasi naghahanap ng pangalan. Kagaya dito, tricolor. Yung maraming may gusto nito eh, tricolor na to. Ganda ng bulaklak. Ang isa pa, napakasipag mamulaklak. Ayan lang, sa sentro lang natin ang gusto. Ayan, mas talagang bibilis na lumaki. Kasi pag napalaki natin, plastic na natin na ganito, mas bibilis na naman siya lumaki. Dito sa plastic na to, mamumulaklak na siya. Okay na to. Kung hindi naman plastic paglalagay nyo, pot. O, di ayos lang din. Ayan. Bilis natin mapapalaki yung ganito, di ba? Ganyan na siya. Oh. Bali, wala pa isang buwan, magiging ganito na. Kalaki. Mas lumaki na, baka sabihin nyo, masyadong malaki. Na, kasi yung mga ganitong halaman, pag nairipat mo, ay parang ang laki na ng tanaw, di ba? Tinan nyo. Ito, <laughs> ito Roma din ito. Ayan. Parehas lang sila. O, ganun lang po yung pagpapalaki na, kasi may mga nagko-comment sa akin na yung isa, sabi niya, ah, kailan po ba pwedeng abunuhan? Ba, pagka-cuttings, pwede na abunuhan. Pagka yung cuttings direct, iba sa I C U. Yung direct kasi yon, sanay na sa hangin yon. Mas mabilis natin maaabunuhan yon kasi pag buhay na, pwede natin painit. Uh, pagka uh, maliliit yung mga sanay na sa init, uh, two weeks, pwede na natin abunuhan. Kasi yung mga I C U, kailangan mo pa na ano, pagtanggal doon sa plastic, lilili mo muna siya ng one week doon. O pagkaraan, saka mo sasanayin pa lang siya sa init. Dahan-dahan mo siyang sasanayin. Uh, ganun kasi sa I C U. Pero yung direct kasi hindi na ganun eh. Oras na nabuhay siya, eh, okay na eh, di ba? Ayun lang, ganun lang pagpapalaki, parehas lang. Basta maganda kung sanay na sa init, saka nyo aabunuhan. Mabilis lang na ano. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Uh, lalo na sa mga datihan, uh, mga nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo. At yung mga baguhan naman, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video.